Sin Sina Sarah at Curlee Discaya, pinagmumultuhan ng kanilang pagpapakita ng yaman. Ang panayam ni Julius Babao sa mag-asawang kontratista na sina Sarah at Curlee Discaya, na naganap noong Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't apat, ay nalampasan na ang isang milyong marka ng view. Ngunit nakakuha lamang ito ng traksyon matapos ang kontrobersyal na Facebook post ni Pasig City Mayor Vico Sotto noong ikadalawamput isa ng Agosto taong dalawang libo't dalawampu't lima. Mula sa mahigit three hundred thousand views, ang panayam ni Julius sa mag-asawang Discaya, na mapapanood sa Unplugged YouTube channel ng broadcaster, ay may halos one point four million views at patuloy na tumataas. Ang interes ng publiko na panoorin ang panayam ng mga Discaya ay napukaw ng bukas na pagpapakita ng mag-asawa sa mga karangyaan na kanilang tinatamasa, tulad ng mga mamahaling sasakyan na nagkakahalaga ng milyon-milyong, mula nang makakuha sila ng mga proyekto sa Department of Public Works and Highways, D P W H. Hindi tulad ni Korina Sanchez, hindi tinanggal ni Julius ang video ng interview nila ni Sarah at Curlee. Mukhang tama ang desisyon niya.